Isa lang. Ayun!
Malaki.
Yan.
Malaki.
So, ayun mga tropa, dito na tayo sa Mabalacat, Bamban, Mabalacat. Eh, dito tayo magkikita nung patawag sa atin. Hintayin na lang natin dito sa tapat daw ng, ano ba? High school ba to? High school. Ayan. Ayan, kasama natin si Super Kaka. Salamat, pasalamat sa nag-sponsor ng mga uniforme namin. Ayan, soon. Okay, hintayin natin, mga tropa. Okay.
Bato, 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 bato ulit. Up, up, up. Bato, up. Teka lang, bato daw muna. Diretso na. Diretso na, diretso na. Success! Yeah! Sa wakas! Success! Success yung mission natin. Natulak natin yung sasakyan. Ang laki.
Opo, sa bintana po siya.
Tapos?
Nakapalipot po siya, napagano po siya.
Oh.
Tapos bumaba po siya, papunta po siya dito. Tapos po, doon po siya umano.
Diyan siya umakyat.
Tapos po, pinagpapalo po siya ni Papa.
Bumalik pa, bumalik.
Opo, bumalik po siya doon po.
Tapos hindi niyo na nakita ron?
Hindi na po namin.
Tangga ya, so thanks, swak. Mga plastic.
Di, di.
Ay, sopa mo, Jay.
Sana may butas to. Yan o.
Oo.
Positive cobra.
Oh, cobra nga. Dapat lagi na, magbus kayo
Oo, yan. Hinaan natin dito.
Ha? Pakita ko yung gamat.
Maluwag. Tanggalin ko sandali.
Meron daw lupi dito. Lupi, yung balat ng ahas.
Nandito sa flooring.
Nasa kabilang bahay. Kabila.
Si Tita Luz. Nasa kabila.
Oo.
Flooring nga.
Flooring.
Pinagbalat nyo.
Malaki.
Hindi, ano lang, pakonti-konti.
Mga isang kilo siguro.
Kaso. Iangat, oh.
Oo, alis to ah.
Laki, oh.
Oh.
Huwag yung ano yung ilaw.
Oh, focus lang po sa ilaw.
Oh, sige, sige, sige. Ang laki nito. Bata, laki yan, bata.
Oh.
Bata, dyan, dyan. Sige dyan, oh.
Ayun, gumagalaw na, oh. Ayan, oh.
Ito, laki.
Dalawa pa ata.
Eh, isa lang. Oh. Ayun.
Ang laki. Oh.
Yan.
Sobrang laki. Laki, laki.
Sandali. Sandali, kuya.
Ah, okay.
Lumulusot yung ulo niya dito kanina.
Ha? Alin?
Ay, taba-taba na niya.
Meron pa siyang ano?
Na?
Meron pang butas.
Hindi, tignan pa natin. Labas mo muna.
Pinakakuha niyan, dalawa.
Ha? Yung ano natin, lalagyan.
Ah, doon sa ano.
Lalagyan mo na, lalagyan, oh.
Sige. Hindi.
Sige dyan, oh. Ah. Maraming salamat at nahuli, oh.
Ayan.
Yung ano, <laughs> nandun yung mga lalagyan po namin.
Sorry.
Ah, sige.
Ayan.
Eh, baka meron pa ron.
Tignan pa natin, sir.
Hindi, babalikan pa ron. Baka tumikak pa.
Ah. Ah. Oh, dami.
Ate Jay! Ate Jay!
Kita, Nay.
Ngayon si ma'am. <laughs>
Di ba sabi ko na nga sa'yo eh.
Ah.
Ang ibig sabihin, kuya, titingnan niyo pa kung may iba. Ito naman, kuya, grabe lapad niya.
Boss, pakita mo nga doon. Ayun, dyan mo doon.
Hindi ko makita.
Tingnan mo, nanganak pa raw yun.
Ayan po mga guys, nahuli na po yung isa. Titingnan pa raw po ni kuya kung may another pang naiwan doon.
Napakalaki.
Mahal ko kumikita.
Yan, dami tao.
Ngiti-ngiti yung mga mahal ko. Gawin kanan, mga gawin kanan, ngiti-ngiti na kaya.
Oh, shout out kayo, shout out.
Okay, shout out po sa mga boyfriend ko dyan gawin Palawan. Ako layo.
Tingnan pa natin.
Baka mas malimit dalawa. Madalas magunos eh.
Ano ba?
Karami ng
Yan, check pa natin.
Ano ba yan, kuya? Collection mo ba yan? Ano ba?
Sandali, ito yung bota, oh.
Nag-asawa. Baka may kabit pa dyan yan.
Padya pa yung lola.
Oo. Huli hindi kabit ha.
Ayan.
Ano mo, tapusin mo na dito ko.
Ayun,
Wala. Nag-uunos yung isa eh.
Ah, meron dyan.
Oo.
Ito.
Yan, iba yan. O dyan.
Meron pa dyan.
Oo.
Hindi, meron pa dito.
Hindi. Nagkasama na.
Gayahin natin yan. Pagka
Isang pula, sa isang dilaw.
Yan, dilaw. Baka madisgrasya ako.
Lagul na oh.
Laki.
Ayun oh.
Huwag po yung magsalita. Oh. Eh, ano, tignan mo ba yung ano dyan?
Ganda
Para may kasama pa eh.
Ganda ng pinagbahay.
Ako debro eh.
Eh. Ay. Ito yung inuuli ko kanina eh.
Ito pa.
Meron pa, meron pa.
Dalawa yung cobra.
Kunin mo.
Ito. Ah, naghahanap na sila ng asawa. Ayan, oh.
Yung kabit.
Naghahanap ng kabit. Yan. Dalawa yung cobra. Ito, magpapalit ng balatutok.
Oo. Kita mo ano niya.
Ayan oh. Bugok kamandag.
Laki. Wala na kaya ano?
Yan yung ngipin. Ayan. Dali. Malabo yung mata. Ano? Yung mga pangil.
Sarol!
Ano?
Sasarol.
Sa asaron? Hindi. Hindi.
Eh, pakita mo yung pangil.
Ayan. Oh, oh. Bumubuga pa. Oh. Oh. Ayan, oh. Nandito na.
Cut mo muna.
Nakadalawa tayo.
Anong team niyo, kuya?
Sam Tuklaw po.
Sam Tuklaw.
Sam Tuklaw. Nalagay sa Super Coco.
Nahuli na. Ni Sam Tuklaw.
Si Super Coco.
Super Coco.
Singasinga pa. Nasipon.
Ayan, ay, si ano, mag-hi kayo.
O, mag-hi daw kayo, hi. Baka meron kayong gusto shout out. Kuya, kulelat. <laughs>